Mga tahimik na boses. Mga kwento ng matatag na mga Muslim. Sa bawat hakbang ng pagtahak, sa daan ng buhay na puno ng laban, musmos na puso'y tinatagumpay. Sa pighati at hirap, di sumusuko't umaayaw. Tayong mga Muslim, na tapang ay buong yakap. Sa bawat paghamon, sa bawat pagsubok na tapat, bawat ngiti, bawat pangarap, di magmamaliw. Tagumpay ay ating handog sa bawat hakbang nating dama. Sa harap ng pang-aapi at hibik ng pagtangis, bughaw na kalangitan, pag-asa'y nagbibigay liwanag. Tibay ng loob, dangal ay di masusugatan. Pusong matatag, pag-ibig sa Allah, sa bawat hakbang ay palaging nananaig. Sa pagmamahal at tiwala, sa pananampalataya at dangal, nagdiriwang ng lakas sa bawat pagyakap ng buong pangako, sa bawat sandali ng pagkakaisa at pagmamahalan. Muslim na matatag, tagumpay ay ating bitbit sa bawat hakbang na walang pag-alinlangan. Pinagdiriwang ang lakas at katatagan nating mga Muslim na lumalaban sa diskriminasyon at pang-uusig. Sa bawat hamon, tayo'y patuloy na lumalaban.